Pinagpala kayo kung kayo'y makikinig sa mga salita nitong 12 aking pinili mula sa inyo upang maglingkod sa inyo at maging inyong mga tagapaglingkod. At muli higit na pinagpala sila na maniniwala sa inyong mga salita dahil kayo ay nagpatotoo na inyo akong nakita at nalaman ninyo na ako ay siya nga. Mapapalad ang mga aba sa espiritu na lumalapit sa akin, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. At muli mapapalad silang lahat na nahahapis, sapagkat sila ay aaliwin. At mapapalad ang mga maamo, sapagkat mamanahin nila ang lupa. At mapapalad silang lahat na nagugutom at nauuhaw sa kabutihan, sapagkat sila'y mapupuspos ng Espiritu Santo. At mapapalad ang mga maawain, sapagkat sila'y kaaawaan. At mapapalad ang lahat ng may dalisay na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. At mapapalad ang lahat ng tagapamayapa, sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. At mapapalad silang lahat na pinag-uusig dahil sa aking pangalan, sapagkat sa kanila ang kaharian ng langit. Pinagpala kayo kung kayo ay lalaitin at pag-uusigin at pagsasabihan ng lahat ng uri ng kasamaang hindi totoo dahil sa akin, sapagkat kayo'y magkakaroon ng malaking kagalakan at kasiyahan, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon nila pinag-usig ang mga propetang nangauna sa inyo. Ibinibigay ko sa inyo na maging asin ng lupa. Ngunit kung ang asin ay mawala ng lasa, saan kaya ang lupa ay mapapaalat? Ang asin kung magkagayo'y magiging walang kabuluhan, kundi ang itapon at yapakan ng tao. Ibinibigay ko sa inyo na maging ilaw ng mga taong ito, isang lunsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol na hindi maitatago. Ang nakasindi bang kandila ay ilalagay sa ilalim ng takalan? Hindi, kundi sa isang kandelero na nagbibigay liwanag sa lahat ng nasa bahay. Sa makatuwid, hayaang magliwanag ang inyong ilaw sa mga taong ito upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit.
Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang wasakin ang batas o ang mga propeta. Ako'y naparito upang tumupad. Ibinigay ko sa inyo ang batas at ang mga kautusan ng aking Ama upang kayo'y maniwala sa akin at magsisi at lumapit sa akin na may pusong bagbag at nagsisising espiritu. Nasa inyo ang mga kautusan at ang batas ay natupad na. Kaya nga magsilapit kayo sa akin at kayo'y maliligtas. Sapagkat kung hindi niyo ako susundin, hindi kayo makapapasok sa kaharian ng langit. Sinabi nila noong unang panahon na sino man ang pumatay ay mapapasapanganib sa kahatulan ng Diyos. Ngunit sino man ang nagagalit sa kanyang kapatid ay manganganib sa kanyang kahatulan. Kaya nga kung kayo ay lalapit sa akin o magnanais na lumapit sa akin at naaalala ang inyong kapatid ay may anumang laban sa inyo, magtungo kayo sa inyong kapatid at makipagkasundo muna. At kayo'y lumapit sa akin ng may buong layunin ng puso at tatanggapin ko kayo. Isinulat nila noong unang panahon na huwag kayong makikiapid. Ngunit sino man ang tumingin sa isang babae na nagnanasa sa kanya ay nagkasala na sa kanyang puso. Huwag ninyong pahintulutang pumasok ito sa inyong mga puso. Higit na mabuting pagkaitan ng sarili ng mga bagay na ito't pasanin ang inyong krus kaysa ihagis sa impyerno. At nasusulat ding mahalin ninyo ang inyong kapwa at kapootan ang inyong kaaway. Ngunit sinasabi ko sa inyo, mahalin ang inyong kaaway. Pagpalain silang sumusumpa sa inyo, gawan ng mabuti silang napopoot sa inyo at ipanalangin silang umuusig sa inyo, upang kayo'y maging mga anak ng Amang nasa langit. Yaong mga bagay noong unang panahon na nasa ilalim ng batas, sa akin ang lahat ay natupad na. Ang mga lumang bagay ay lumipas na, at lahat ng bagay ay naging bago. Ano pa't nais ko na kayo ay maging ganap, na katulad ko o ng inyong Ama na nasa langit ay ganap. Kung kayo'y mananalangin, hindi ninyo gagawin ito upang makita ng mga tao. Kung kayo'y mananalangin, pumasok kayo sa inyong silid. Kung may sara na ang inyong pinto, manalangin kayo sa inyong Amang nasa lihim. At siya na nakakikita ng lihim ay gagantimpalaan kayo ng hayagan. Sa ganitong pamamaraan magsidalangin kayo. Ama namin na nasa langit, sambahin ang pangalan ninyo. Mangyari ang inyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Patawarin kami tulad ng pagpapatawad namin sa may utang sa amin. At huwag ninyo kaming hayaang akayin sa tukso kundi iligtas ninyo kami sa masama, sapagkat sa inyo ang kaharian, kapangyarihan at kaluwalhatian magpakailanman. Amen.
Huwag kayong mangagtipon ng mga kayamanan sa lupa, ngunit mag-ipon para sa inyong sarili ng mga kayamanan sa langit, sapagkat kung nasaan ang inyong kayamanan, naroon din ang inyong puso. Walang taong makapaglilingkod sa dalawang Panginoon. Alin may kanyang kapopotan o iibigin, o kaya'y kakapitan o kamumuhian. Hindi kayo maaaring maglingkod sa Diyos at sa Mamon. Tandaan ang aking mga sinabi, sapagkat kayo yaong aking mga piniling maglingkod sa mga taong ito. Kaya nga huwag kayong mag-alaala para sa inyong mga buhay, kung ano ang inyong kakainin o iinumin o kung ano man ang inyong isusuot. Isaalang-alang ang mga liryo sa kung paano sila lumalago. Hindi sila gumagawa, ni sila'y humahabi. Gayunman maging si Solomon sa lahat ng kabantugan niya ay hindi nakapagsuot ng mga ito. Hanapin muna ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang kabutihan, at ang lahat ng mga bagay na ito'y idaragdag sa inyo. Huwag kayong mag-alaala para sa bukas, sapagkat ang bukas ang mag-aalaala ng mga bagay para sa kanyang sarili. Huwag kayong hahatol, upang huwag kayong hatulan. Sapagkat sa kahatulang ihahatol ninyo, kayo ay hahatulan. At bakit mo minamasdan ang puwing na nasa mata ng iyong kapatid, ngunit hindi ang tahilan sa iyong mata? Alisin mo muna ang tahilan na nasa sarili mong mata, at sa gayon malinaw mong makikita ang pag-aalis ng puwing sa mata ng iyong kapatid. Humingi at yun ay bibigay sa inyo. Maghanap at kayo'y makasusumpong. Kumatok at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humihingi ay tumatanggap, at siyang naghahanap ay makasusumpong, at sa kanya na kumakatok, siya'y pagbubuksan. Kaya nga lahat ng bagay na nais ninyong gawin ng mga tao sa inyo, gayon ang gawin ninyo sa kanila, sapagkat ito ang batas at ang mga propeta.
Magsipasok kayo sa makipot na pasukan, sapagkat makipot ang pasukan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang nakasusumpong nito. Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na lumalapit sa inyo na nakadamit tupa, ngunit sa loob ay lobong maninila. Bawat mabuting puno ay may mabuting bunga, ngunit ang masamang puno ay may masamang bunga. Kaya nga sa kanilang bunga ay makikilala ninyo sila. Hindi lahat ng nagsasabi sa akin ng Panginoon ay makapapasok sa kaharian ng langit, kundi siyang gumagawa ng kalooban ng aking Amang nasa langit. Ang sino mang nakikinig ng mga salitang ito at ginagawa ang mga salitang ito, itutulad ko sa matalinong taong nagtayo ng bahay sa ibabaw ng malaking bato. Bumuhos ang ulan, bumaha, umihip ang hangin, humampas sa bahay na yaon, at yun ay hindi bumagsak, sapagkat nakatayo sa ibabaw ng bato. Ang bawat isang nakaririnig ng mga salita ko't hindi ito ginagawa ay itutulad ko sa isang hangal na nagtayo ng bahay sa buhanginan. Bumuhos ang ulan, bumaha, umihip ang hangin, humampas sa bahay na yaon, at ang bahay na yaon ay malakas na bumagsak. Sino mang makatatanda ng mga salita ko at ginagawa ang mga yaon, siya ay ibabangon ko sa huling araw.